Ang programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata.
Para sa lahat ng hiling, kailangan makasaya.
Good evening and welcome sa aking munting channel, at dito nga ay nagpapaimbestiga na itong si Don Pepe tungkol nga sa maternity DNA test na pinagawa dati nitong si Doc RJ, at narinig niya nga ito nang dumating nga dito ang isa sa mga pinagpagawaan ni Doc RJ ng DNA test na kung saan nga ay dumating na nang galing sa ibang bansa, at dito'y lumibot nga siya dito sa Apex Medical Hospital na kung saan ay narinig mismo nitong si Don Pepe yung usapan nga tungkol sa pinagawang DNA test sa magkapatid nitong ang siya Dr. Annalyn Santos at itong bruhang si Zoe. At dito nga ay unti-unti nang malalaman ang katotohanan sa pagkatao nga nitong si Zoe, at ito namang si Dr. Annalyn Santos ay kawawang kawawa dito nga sa piling ni Doc Carlos Benitez, at dito'y hindi nga siya halos nakatulog dahil sa sobrang init at alinsangan nga sa kanyang kwarto na mismong si Doc Carlos ang gumawa ng paraan para nga sumabog itong aircon na ginagamit ni Dr. Annalyn Santos, at halos ayaw niya kasing nandudoon na nakatira itong si Dr. Annalyn Santos dahil bigla na lamang naging mainit ang kanyang dugo dito nga sa batang-batang doktora. At dito niya nga naisip at sinuggest niya kay Dr. Annalyn Santos na kung maaari ay umuwi muna siya doon sa kanilang tahanan na kung saan nga ay nandoon nakatira si Josa at itong si Chang Susan, at sabi niya nga baka nasa 4 na linggo bago magawa ang kanyang kwarto at ipagagawa nga daw ito ni Dr. Carlos Benitez. Pero ang katotohanan ay ayaw niya nga na nandoon si Dr. Annalyn Santos. Miss Lynette, kailan ka kaya matatauhan at magigising sa katotohanan sa tunay na pagkatao nga ng iyong pinakasalan at asawang si Doc Carlos Benitez? Kawawa naman ang iyong anak na si Dr. Annalyn Santos. At dito nga ay ipapasagawa na ni Don Pepe ang DNA test kay Dr. Annalyn Santos at kay Zoe. And guys, ito po ang ating pakaabangan, ang resulta ng ipagagawa ni Don Pepe na DNA test sa dalawang magkapatid, at sino kaya Ang matatauhan ngayon. Ano kaya ang gagawin ni Zoey once na malaman na itong si Don Pepe ang katotohanan na hindi siya tunay na tanyag at ito pa namang si Don Pepe ay talagang napaka-strikto sa mga katotohanan na malalaman niya. And guys, kung nagustuhan po ninyo ang aking video for tonight, paki-subscribe na lamang po ng aking channel, paki-like and share para maging update kayo sa lahat ng gagawin kong video dito sa Abot Kamay na Pangarap. Maraming salamat po, ingat, God bless and bye-bye!